Okay guys, andito tayo ulit sa ating gulayan sa Paralan at ngayon po may mayroon pong isang ah, kaibigan dito na ah, gusto niyang bumili ng aking mga tanim na mga gulay dito, si Kuya Marlon. Anong gusto mong bilhin, Kuya Marlon?
Ah, talong sir.
Oh, tamang-tama, sakto.
Ah, talong kasi maraming bunga eh.
Ang daming bunga po ng aking talong. Tara na, punta natin.
Namimitas kami ng talong. Tignan.
Okay. Ayan. So, ito na oh. Ate, ah, halika. Ah, medyo.
Mataas na yan dito.
Ay, pakita natin muna yung bunga ng aking mga talong. Ayan, oh.
Oh, mahaba.
Oh, dito muna pa. Eh, medyo libutin natin. Ayan, tingnan natin kung may pwede nang pitasin. At si Kuya Marlon ay ah, bibili ng aking tanim na talong.
Oo, oh, pwede na. Oh.
Ayan, Kuya Marlon, nakapili na kayo? Sige.
Oh, pipitas na nga po, sir.
Ayan, handa na si Kuya Marlon na mamitas ng aking mga bunga ng aking talong na malalaki. Ayan. Ayan, lap mo muna na, Madam Marlon, <laughs> para medyo makita.
Walang bunti.
Ayan. Yung medyo malalaki ng konti. Kailangan pang ito lang kasi yan. Yung medyo malalaki. Ayan. Oh. Binibenta ko to ate ha, walang libre dito. Ayan, pwede na yan kuya. Ito siguro sarap yan. Oo naman, binibenta ko yan. O, sariwa yan. Hindi ko yan in-spray yan. Sariwang talong po ito. Sige, ikot tayo Kuya Marlon. Tingnan natin yung medyo malalaki. So ito nga guys, na namimitas po si Kuya Marlon, nag-enjoy po siya. Ayan, ang dami po talaga ng, ng bunga ng aking talong ngayon. Ah, medyo malalaki lang kay Kuya ng, ng piliin mo. Ayun, medyo malaki na, pwede na siguro. Gusto, anong gagawin mo Kuya Marlon sa talong?
Dito ay, pag dito, lagay sa bulalaw kay sa torta.
Ha? Ay, pang tatlo. Okay, pwede naman kung may puro, pwedeng pang tatlo, di ba? Yung pa kuya. Medyo kung pa kulang pa ng araw, ano? Ayun pa, medyo malaki ng konti. Ayan, ayun pa medyo hindi siguro. Ah, Madam Marlo, medyo pakita mo yun nandun, medyo malaki siya. Ayan. Tingnan natin kung Kwan.
Ayun.
Ah, ito. Ah, ayan, medyo malaki yan. Ooh, pwede na yan. Okay. Ayan, tama na siguro yan, Kuya Marlon. Meron pa isa? Tingnan mo kung meron pa. Ayan, guys. Eto na, pwede na yan.
Medyo kulang pa ng laki. Ah, ito nga guys. Nakailan po si Kuya Ate Kuya Marlon. Ah, pwede na yan. Anim na piraso.
Anim. Pwede na.
At tignan nyo guys, oh, wala na walang kauod-uod. Kahit hindi ko na po ito inisprehan. Ha? Ayan, malinis po siya. Okay, sariwa po yan Kuya Marlon. At dahil dyan, sa palagay mo may, mga magkano kaya to?
Opo, sariwang sariwa.
Anim na piraso?
Kano kilo ngayon?
Magkano bang kilo, kilo ng kun ngayon? Magkano kilo ng talong? Ha? Ano sa palagay mo?
Hindi ko na maalala, sir.
Hindi mo alam. Ate, mga ilang kilong talong ngayon?
Per kilo? Magkano per kilo ng talong ngayon?
Oo.
Kwarenta.
forty?
forty. O sabihin natin kwan yan. Uh, nasa, ayun.
Uh, twenty.
Okay, sige Kuya Marlon. Ah, uh, ibibinta ko sa'yo yan kasi kailangan ko rin ng pagbili ng abono. Alam mo na. <laughs> Para ko ano, uh, dadami pa ating mga gulay dito. Ayan guys. So, ibinenta ko to kay Kuya Marlon sa halagang twenty pesos. Salamat Kuya Marlon. Sariwang sariwa yan ha. Okay, yan. Thank you Kuya.
Ulitin, sir.
Okay, sige, balik ka dito. So ayan guys, ah, yung gusto pang bumili, marami pa akong tanim dito. Hindi lang po ito, yung okra. Ay, mayroon pa doon pala, okra. Ayun oh, maraming bunga din doon. So guys, ah, magtanim po tayo kasi nga po, ang pagtatanim talaga, ah, may, ah, may binibigay sa atin na hindi lang po ah, ah, kita, di ba? Oh, nandito na sa harapan mo, di ba? Hindi ka na pupunta ng bayan para mamili. At alam mo pa sigurado to na tanim mo to. So ayan guys, hanggang sa muli, dito po sa aking gulayan sa Paaralan. Thank you kuya. Bye-bye.